Magandang araw guys, isang napakagandang panimula na naman na bahay at idea ang ating makikita ngayon na kung saan pumalo lang naman ito ng thirty-eight K pesos budget. Sa ganito kaganda at cute na bahay na kung saan masasabi mo talaga natin na sobrang swerte niya sa murang halaga may bahay na. Sa panahon ngayon guys, bihira na lang talaga tayo makakamura about sa pagpapagawa ng bahay dahil nga sa sobrang mahal na ngayon ang mga materyales, pero marami pa ring mga paraan upang makatipid tayo sa ating mga budget, tulad na lang sa ating makikita ngayon na bahay. Ang owner ng bahay na ito ay Sir Jester. Matagal na niyang gustong magkaroon ng sariling bahay kahit simpleng bahay lamang. At ayon nga pinag-ipunan niya ito hanggang sa umabot ang pera niya ng forty thousand pesos. At napag-isipan niya dito na gusto na niyang masimulan maipapagawa ang kanyang dream house. Sinabihan siya dito sa kanyang ama na siya na raw ang gagawa sa bahay niya at binigyan pa siya ng mga kahoy na kung saan ipapaputol mo na lang. Ang mga kahoy pala na binigay sa kanyang ama dito ay coco lumber. At bumili na siya agad dito ng mga materyales tulad ng hollow block, semento, sand and gravel, kabilya hardieflex para sa dingding, corrugated galvanized iron para sa bubong. Sa hollow blocks guys nakabili siya dito ng one hundred pieces, sa semento naman six pieces, sa sand naman fifteen pieces sa sako, at sa gravel naman fifteen pieces sa sako. Sa bakal naman na kabilya guys nakabili naman siya dito ng four pieces nine millimeter, sa corrugated galvanized iron guys nakabili siya dito ng ten pieces, sa hardieflex naman six pieces. Sa gumawa naman guys bali dalawa sila dito, yung papa niya ay karpintero at siya naman dito ay helper sa kanyang ama. So dahil dito guys naka-free labor na siya dito, bali sila na yung gumawa at nakatipid na rin sila dito sa mga kahoy dahil nga meron na silang sariling kahoy. Sa forty thousand niyang naipon guys bali yung nagastos lang niya dito sa kanyang bahay ay thirty-eight K pesos. So ayan guys, sa halagang thirty-eight K pesos budget ganito nakalinis at kaganda. Mayroon itong provision na isang bedroom, living room, kusina, dining area at terrace. Bali guys wala pa po itong toilet and bathroom. Sa next project na naman niya dito magpa-extensions na siya ng C R. So dito lang po guys, once again congrats kay Sir Jester. At sa mga bago pa lang dito sa aking channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para updated ka po sa susunod nating video upload. Maraming salamat, subscribe.